Ako po si Irish Barbosa.
At ako naman po si Herson Reganit Barbosa Jr. from Maitum, Sarangani Province. GenSan Branch po.
8 years na po kami sa Natasha. Ako po ang taga-order po ng mga product. Tapos ako din po yung taga-singil.
Ako ang pumupunta sa baryo-baryo para maningil yung hindi nakapag-update magbayad sa pwesto.
Kasi
Pinakamaganda talaga sa negosyo ng direct selling, mag-asawa talaga ang pinakamaganda, magsuportahan. May kaya ako na gagawin sa direct selling na hindi niya kaya. At the same time, mayroon din siyang kaya na hindi ko kaya. Kaya pinakamaganda, dalawa talaga. Kumikita ka every month. Yun ang <laughs> hindi talaga makakalimutan yun kasi yun ang ginagamit namin araw-araw. Mapaaral yung mga bata, mabili kung anong gusto. Nakapagpatayo kami ng bahay. Kasi mga 8 years pa kami kay Natasha, pero ang laki ng tulong. Kasi si Natasha, binigyan kami ng pagkakataon na makapagnegosyo na walang kapital. Eh, kagaya namin na hindi nakapagtapos ng pag-aaral, wala din kapital. Eh, ginaingatan talaga namin yung pagkakataon na yun, sir, na nabigyan kami ng negosyo.
first namin award top 15 po kami. Hanggang umabot ng top. Ngayon, top 5 na po kami sa branch. Sa GenSan.
GenSan Branch po.
Iba talaga ang <laughs> feeling pag awardee ka.
Eh, hindi nababayaran ng pera, sir.
Na-enjoy ka.
<laughs> Hindi nababayaran yung natatanggap mo na award. Hindi na sila magdadalawang isip. Kasi nagsimula kami sa pinakamababa talaga. May nakikita naman ang sa amin, sir. May nakikita naman talaga na may kita sa Natasha po.
May pera.
May pera sa Natasha. Kaya yung hindi pa napag Natasha, mag-Natasha na. Thank you, thank you very much. Ang laki ng tulong na nangyari sa buhay namin. Ang laki ng pinagbago ng buhay namin nang dahil din kay Natasha. Sana tuloy-tuloy pa.
Thank you, Natasha po.